red chili, tapos yung mustard seeds at saka red pepper. Yan lang ang rekado niya guys. Tapos yan na siya. Tapos ang tubig lang niya is 1 cup at saka 1 cup na vinegar. Distilled water yung gamitin nyo guys. Ganyan yan siya oh. Kailangan hindi siya fully kwan. Tapos itaob mo ng magdamag. Tapos kinaumagahan, itaob mo ng pabalik siya, ganyan. Tapos pwede mo na siyang itago ng ilang buwan, kahit ilang taon, pwede yan, hindi masisira yan. Yan yung hinog. Kasi gagawin kong sauce yan guys. Tapos yung isa naman, yung green, yan, pwede kahit kakainin mo lang o kaya may barbecue, ganon. Masarap yan guys. Kaya dyan sa Pinas, huwag yung itapon yung mga mangga guys. Pag marami, gawin nyo ganito. Para pakinabangan ito, hindi ito masisira kahit ilang taon. Maraming salamat.